Ayun, hello mga kadaloy. Welcome back sa ating fourth episode dito sa Barangay Uno, malapit sa Lopez Bakery. Yun, ah, maraming maraming salamat sa mga solid supporters namin yan dito sa mga San Jose. Yun, sana patuloy nyo kami suportahan hanggang dulo sa, sa dulo ng aming video. At sa mga hindi pa nakasubscribe, sa, sana please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na video. At maraming maraming salamat ulit. Ingat!